Maayong adlaw! Wala muna tayong panibagong araw mga mare, pero meron tayong mga panibagong ganap sa pagpapatuloy ng ating araw ng Biyernes. Dahil may lakad nga ako kahapon mga mare at nauwi nga ako sa bahay mga bandang alas sais na ng gabi, ay nagyaya ang asawa ko na kumain na lang kami sa labas. Buti na lang talaga mga mare, pagkarating ko sa bahay, itong mga anak ko na si Aya at Amber ay nakabihis na. Kasi bago nga ako umalis mga mare, ay naghanda muna ako ng kanilang susuotin. Oo mga mare, ganyan po talaga ako. Kapag wala ako at may lakad kami, ay talagang inuuna ko po talaga ang mga gamit ng mga anak ko. Kaya tignan nyo ang mama nyo. Bigla kaming lakad, hinihingal ako ni tubig mga mare, hindi ako uminom dahil nga nagmamadali kami mga mare kasi nga gutom na gutom na ang mga anak ko. May mga importanteng gamit kasi akong dala mga mare. Pwede naman talaga kaming magkita doon na lang kung saan kami kakain. Pero kaya nga lang, dahil may mga importanteng gamit akong dala, pinili ko na lang umuwi muna at doon na lang kami magkita ng mga anak ko sa bahay. Pero diretso na po ako bihis mga mare. Walang suklay, walang pulbo, walang tubig. Diyos ko po, dahil gutom na gutom na talaga mga anak ko. Nag-order kami ng barbecue mga mare dahil isa ito sa mga gusto naming kainin. Pero habang hindi pa ito naluluto ay naghanap muna kami ng shake para sa papa nila mga mare. Pabalik na nga kami mga mare nang nakita namin si kuya na nagtitinda ng isaw at nguyong. Bumili lang kami mga mare, alam niyo na, para lang talaga makakain kahit may ulam kami mga mare. At buti na lang talaga mga mare, maaga-aga pa nga kami nakapunta dito dahil wala pang masyadong nagpapaluto ng barbecue. At sa sobrang busog nga namin mga mare ay nagpaikot-ikot muna kami dito kasi may hinahanap din kasi akong tindahan mga mare. Bibili kasi ako ng kwintas na gawang Pinoy mga mare. Nakalimutan ko nga palang banggitin mga mare na malapit na pala ang fiesta sa amin mga mare. Kaya may maraming pagkain, may ra- maraming nagtitinda dito sa amin. At alam niyo naman, ang mata ko mga mare, ang saya-saya na naman kasi nga maraming pagkain. Pero isa ito talaga sa mga bagay na gusto kong bilhin sa araw na ito. Matagal na nga ako naghahanap nito mga mare, pero ang mahal talaga sa online. Hindi ko carry mga mare. Buti na lang talaga merong nagtinda dito sa amin mga mare.
Binilhan ko nga din pala ang mga anak ko mga mare dahil alam nyo naman hindi lang po ako ang babae sa pamilyang ito. Chares, nagpabili nga din po pala si Aya ng kwintas at si Amber ng man bracelet. Pero uuwi na sana, na, sana kami mga mare. Kaya nga lang itong si Amber gustong kumain ng fries. Itong si Aya naman gustong uminom ng lemonade kasi nga naubo ang batang ito. Ilang araw na nga din ang ubo ni Aya mga mare, mga apat na araw na ata. Siguro dahil sa panahon dito mga mare, masyadong mainit sa umaga at biglang ulan naman dito sa hapon, kaya kinagabihan mga mare ay talagang malamig dito. At habang hinihintay namin matapos ang order nila Aya at Amber mga mare, ay itong si Amber may nakitang nagtitinda ng laruan, kaya hayan nagpabili ng Rubik's Cube mga mare. Hindi ko na sana siya bibilhan kasi nga malaki na siya, pero ang sabi ng papa niya, bilhan mo na ang bata kasi nga hindi naman siya araw-araw humihingi ng laruan at hindi rin naman yan masasayang kasi nga Rubik's Cube. Binilhan ko na nga mga mare at kahit masyadong mahal, hindi parang worth it sa pre- presyo niya, pero binilhan ko pa rin ang anak ko mga mare kasi nga dalawa lang naman ang anak ko mga mare. Ang hiling ko talaga ay apat talaga ang anak ko mga mare, kaya nga lang dalawa nga parang hindi ko kinaya kasi nga mahirap akong magbuntis ng bata mga mare. Gaya nga ng parati kong sinasabi mga mare, hindi talaga kailangang mahal ang lahat ng bagay na gusto nating ipadanas, ibigay sa anak natin mga mare. Ang sa akin lang talaga, importante na maglaan tayo ng oras at sapat na oras, lalo na sa mga anak natin dahil habang tumatagal, lumalaki din sila. Paano? Hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood at paalam!